Excuse me. Magkano bayaran namin?
Ay,
Yung sa akin. Sa kanya, 150K sa'yo.
Sa inyo po ano, 905. Ito, kuya,
Magkano sa akin?
905.
Ito yon isang plastic.
Opo.
Lagyan mo anak Joanne yan, yung plastic.
Ito yung sa akin.
Ayan po yun. Yung slide, ginawa na din ang pangalan ko.
Hindi, lagyan mo rin. Leslie. Andyan na yung abaka ko.
Opo, andito po, apat po siya.
Hindi ko kasi matandaan yung kulay na kulang ko. Pero may pink pa ako dun. Ay, black. May black ka niyan?
Meron.
Saan mo kukunin? Kukunin mo. Sige na.
Oo, ganun din na mabibigay ko sa yung presyo.
Black na. May naghanap sa yung guantes na tela.
Ano?
Nung nakaraan, dami naghanap niyan eh. Kaso wala na ako, naubusan. Ang ganito oh. Meron sa Adela to.
Gloves.
Ha? Gloves na? Anong klaseng gloves?
Ito lang, basta yung gloves na ano. Hindi yung
Sa motor? Sa construction?
Construction.
Meron sa Incheck, doon kami bumibili.